My statement is, this is the first time that I saw you. Ngayon lang po kita nakita.
Ah, yes, Your Honor. Ngayon lang din po kita nakita, Your Honor.
No, you don't have to respond. Excuse me. Point of order. Uh, Mister Discaya doesn't have to respond. Congresswoman Co-Pilar has the right to reply and nothing more.
Yes. Ngayon, my intention here, uh, Mister Chair, is that honestly, this is the first time I saw Mister Pacifico F. Discaya, which kanina, bago mapigilan yung uh, kanyang pagsagot, eh, inaamin naman niya na ngayon lang kami nagkita, Mister Chair. So that is my statement because yesterday, I had a privileged speech at sinabi ko, ni anino ni Mister Pacifico F. Discaya ay hindi ko nakita. At hindi rin ako nag-authorize ng kahit sino na, na makipagtransaksyon sa kanya. Mister Discaya, may mga anak ka rin, may pamilya ka. Ako rin, may anak ako, may pamilya rin ako. Sana naman, pakiusap ko sa'yo, huwag ka naman mandawit ng mga pangalan na alam mo sa konsyensya mo at sa loob mo na hindi tayo nag-usap, hindi tayo magkakilala, at higit sa lahat, wala akong transaksyon sa iyo. Yun lang, Mister Chair, gusto ko lang linawin. Kasi masakit. For so long, kahapon binanggit ko rin, mula sa pagiging kagawad ko hanggang naging congressman ako, wala akong record ng korupsyon. At para madawit at yurakan ang aking pangalan, hindi man gabundok na pera ang meron ako katulad ni Mister Discaya. Pero kahit minsan, hindi ko inisip na pagnakawan ang mamamayan ko. Dahil ako naniniwala ako, nandito ako sa pwestong ito, hindi sa apelyido ko, hindi sa kahit anumang meron ako, kundi ang aking sinseridad lamang na makapaglingkod ng tapat at buo sa mamamayan ng aking distrito, Mister Chair. That's all, Mister Chair.